Sa isang interview sa Net25, sinubukan ni Marcoleta ipaliwanag ang discrepancy sa SALN at SOCE niya. Remember, sa SALN, sabi niya 51 million lang daw ang net worth niya. Pero sa Statement of Contributions and Expenditures or yung SOCE, 112 million daw ang ginastos niya sa kampanya. Tapos zero daw ang contributions. Ibig sabihin, lahat yon sariling pera niya. E paano nangyari yon? Ang explanation niya ito, sobrang nakakatawa at sobrang incriminating. Mapapailing ka na lang. Panoorin natin.
Ganito eh, napakasimple lang ng paliwanag dyan eh. Nakalimutan po nila na napakarami kong kaibigan. Mga kaibigan ko, nagbigay sa akin talaga.
Mhm.
Alam mo, pakiusap lang nila, isa lang.
Aha.
Tanggapin mo ang tulong namin sa'yo.
Okay.
Marami sila.
Mhm.
Isa lang ang kanilang pakiusap sa akin.
Ano po 'yon?
Eh sana wag mo na kaming i-disclose ang identity.
Pero pwede ba 'yun, Sen, na hindi mo i-disclose?
Mapa. Kasi nga kailangan igalang mo yung kanilang pakiusap.
Ah.
Tinulungan ka eh.
Mm.
Ngayon, kapag ka naglagay ako ng figure sa contribution, mapipilitan akong mag-disclose ng pangalan nila.
Mm.
Alam mo kung bakit?
Mm.
Merong kaakibat na kung tawagin ay deed of acceptance of donation. O edi ngayon eh, <clears throat> nilabag ko yung kaisa-isang kahilingan mo sa akin.
Mm.
Hindi, sabi niya, binigay ko nga sa'yo contribution, pero utang na loob mo sa akin yan. Ngayon, dahil sa hindi ko pwedeng isiwalat ang kanilang identity, kaya sinabi ko zero yung contribution.
Mm.
Meron ba batas, Nelson?
Mm.
Na magsasabi, pipilitin ko silang i-disclose? Bigyan mo ako ng batas.
Eh, yung pagpa-file ng SOCE, Sen, hindi ba kailangan ilagay mo doon kung may contribution ka o wala?
Ayaw mong sumagot. O ano? Pinapanatili nga nilang huwag mabunyag ang identity. Yun ang pinanindigan ko. Meron bang batas?
Hindi ko alam eh. Hindi ko alam, Sen, eh, kung meron o wala.
O yan, hindi maghanap sila.
Mm.
Ayan sabi niya, marami daw kaibigan na nagbigay ng pera sa kanya para sa kampanya. Eh bakit sa SOCE niya zero contributions daw? So, inamin niya mismo na nagsinungaling siya sa SOCE niya. Hindi raw niya kailangan i-disclose kung sino ang mga nagbigay kasi nakiusap daw sila na huwag banggitin ang pangalan. Pero ito ang matindi. Wala daw batas na nagre-require sa kanya na i-disclose ang mga detalye sa campaign contributions. Galing yan sa abogado ha. Eh kahit nga law student or kahit nga high school student, alam na bawal magsinungaling sa isang sworn statement. Isa-isahin natin ang mga batas. RA 7166, the Synchronized National and Local Elections and Electoral Reform Act. Sabi dito, every candidate shall file a full, true, and itemized statement of contributions and expenditures in connection with the election. May isa pa, sa COMELEC Resolution number 11109, all campaign contributions, whether in cash or in kind, from any person or entity must be fully declared in the SOCE, together with corresponding details of expenditures.
At syempre, andyan din ang Article 183 of the Revised Penal Code. Sabi dito, guilty ng perjury ang sinumang tao who knowingly makes untruthful statements under oath. Kaya ang ginawa ni Marcoleta, he basically confessed to falsifying a document under oath. Nakalimutan yata ni Marcoleta ang dahilan kung bakit required ang SOCE at SALN. Ginawa yan para sa transparency, para makita ng taong bayan kung saan nanggaling ang pera ng mga politiko at kung paano nila ginastos ito. Yan mismo ang ginawa ni Marcoleta, yan mismo ang evil na gustong pigilan ng batas.